I have a story, and this is the story is all about. Long, long time ago.
Ito ay isang lumang alamat na matagal nang kumakalat sa ilang mga probinsya sa Cebu. Isang kwento ng mahiwagang hiraman ng gamit para sa mga espesyal na okasyon tulad ng mga kasal, fiesta, at kaarawan. Ngunit kakaiba ito dahil hindi ito tindahan, hindi bahay, at hindi rin tao ang nagpapahiram. Ang lahat ng ito ay nagmumula sa isang bundok na may masukal na gubat at sa pinakapusod ng gubat na iyon, may isang kuweba na tinitirhan daw ng mga mababait na engkanto. Noong unang panahon, sa isang liblib na baryo sa Cebu, nakatira ang pamilyang magsasaka na sina Andres at Minga. Sila ang mga magulang at ang kanilang dalawang anak, si Cresing, ang panganay na labing walong taong gulang, at si Miruy, ang bunso na walong taong gulang pa lamang. Isang araw, pinag-uusapan ng mag-asawa ang nalalapit na kaarawan ni Cresing. Mayroon na silang bigas at mga alagang hayop na nakahanda para lutuin sa handaan. Ngunit isang malaking problema ang bumabagabag sa kanila, kulang na kulang sila sa mga gamit, wala silang sapat na plato, kutsara, baso, at lalo na, wala silang malalaking kaldero para sa handaan. Hindi rin sila makabili dahil pagkatapos ng okasyon, saan naman nila gagamitin ang sobrang kagamitan. Kaya't nag-isip silang manghiram. Pero kanino? Isang hapon, nagtungo sina Andres at Minga sa kagubatan upang manguha ng panggatong. Habang naglalakad sila sa ilalim ng masukhal na gubat, muling naungkat ang problema. Sabi ni Andres,
Hayaan mo ngayong linggo ay pupunta ako sa kabilang barangay sa mga kamag-anak ko, baka may mga kagamitan sila doon na pwede nating hiramin para sa okasyon.
Oo nga Andres, magbabaka sakali lang tayo baka mayroon sila doon na pwede nating hiramin muna.
Pagdating nila sa pusod ng gubat, nakatagpo sila ng isang malaking kuweba. Doon sila nagpahinga matapos manguha ng kahoy. Ngunit sa loob-loob ni Andres, may kakaibang kutob na parang may nakatago sa loob ng kuweba.
Sana ay totoo nga ang sabi-sabi na may mga engkanto dito, nang hindi na ako pupunta pa sa kabilang barangay sa kabilang bundok, at para dito na lang sana tayo manghihiram ng mga gamit.
Andres! Andres! Andres, ano ka ba naman?
Yan ang pabirong sambit ni Andres.
Agad siyang sinaway ni Mingga.
Huwag kang ngang magbiro ng ganyan, Andres, at huwag kang mag-ingay dito. Hindi mo ba alam na napakahiwaga ng gubat na ito?
Ngunit natawa lamang si Andres, hindi naniniwala sa mga kwentong engkanto. Nang papauwi na sila ay habang pinasan na ni Andres ang nakabigkis na mga tuyong kahoy na naipon nila at saka ito nagsalita muli, sa mismong harap ng malaking kuweba.
Kung mayroon kayong mga kagamitan pangkusina dyan, pahiramin niya naman kami at saka magandang damit din po sana para sa isusuot ng anak kong babae sa kaarawan niya.
Andres, ayan ka na naman. Andres, huwag kang ngang magsalita ng ganyan.
Dito ay nagsalita na naman muli si Andres.
Bukas babalik kami dito mga kaibigan.
Sinaway na naman siya ni Mingga.
Andres, pakiusap naman, tama na nga yan.
At sabay sambit ni Mingga sa harap ng kuweba.
Patawad po kung nadidisturbo po namin kayo, patawad po talaga.
At saka umalis na sila sa kuwebang iyon. Kinabukasan ay maaga silang gumising magkakapamilya. Pagkatapos nilang mag-almusal ay naghanda naman si Andres para bisitahin niya muna ang kanilang bukirin.
Mingga, pakihanda na lang ng mga gamit natin na dadalhin natin sa gubat mamaya.
Dagdag sabi pa niya sa kanyang asawa.
Mamaya, pagka-uwi ko dito sa atin ay pupunta na tayo pabalik sa gubat. Kailangan pa kasi natin ng dagdag pang mga tuyong kahoy para sa darating na okasyon.
Oo, sige na. Sige na, baka mahaponan tayo ng alis mamaya papuntang gubat.
Lumipas ang isang oras ay bumalik na si Andres galing sa kanilang bukirin. At kaagad naghanda para patungo na naman sa bundok ng gubat. Sabi ni Mingga kay Andres.
Handa na ako, Andres, pero magpahinga ka muna, gisingin na lang kita mamaya.
Salamat pero wag na, mamaya na lang pakauwi na lang natin dito sa ating bahay. Tayo na. Mga anak, mag-ingat kayo dito.
Opo, Tay.
Opo, Tay.
Aalis na kami.
Sige mga anak, mag-iingat kayo dito.
Opo, Nay.
Opo, Nay.
Magpapakabait kayo dito ha.
Nay, Tay. Mag-iingat rin po kayo doon.
Sige po, Tay, Nay. Ingat po kayo.
Bumalik muli ang mag-asawa sa kagubatan. At muli, habang nangunguha sila ng mga tuyong kahoy ay napadpad na naman sila sa harap ng kuweba. Habang nagpapahinga, pumasok si Andres sa bungad nito. Ngunit sa kanyang pagkabigla, nakita niya ang hindi inaasahan. Sa loob ng kuweba, nakahanay ang iba't ibang kagamitan, malalaking kaldero, plato, baso, kutsara, tinidor, at higit pa ay maging isang magarang gown na kasya para sa isang dalaga. Tinawag niya agad si Mingga, at pareho silang nagulat at nanlaki ang mga mata sa nakita nila.
Mingga, totoo nga, totoo nga, ang sabi-sabi na may mga engkanto dito.
Tumingin ang mag-asawang Mingga at Andres sa madilim na kinaloob-loobang bahagi ng kuweba.
Maraming salamat po sa inyo. Hindi man po namin kayo nakikita pero kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo mga kaibigan.
Maraming salamat mga kaibigan, hayaan niyong isusuli din namin ang mga ito kaagad pagkatapos ng okasyon.
Kahit na may halong takot at pagkagulat ay kailangan kasi nila itong kunin para magamit nila sa darating na okasyon sa kanila. At dito ay agad nilang kinuha ang mga kagamitan at inilagay sa dala nilang sako ang ibang kasya. Ngunit ng gabing iyon, nanaginip si Andres, at isang magandang babae ang nagpakita sa kanya.
Andres, Andres, makinig ka sa sasabihin ko.
Wika ng babae.
Ang mga kagamitang kinuha ninyo ay amin at ito ay hiram lamang at hindi bigay. Gamitin ninyo para sa kaarawan ng inyong anak, ngunit isoli ninyo ito doon sa kuweba dalawang araw matapos ang okasyon. Kailangan ay malinis at walang kulang.
Nagising si Andres, at agad niyang isinalaysay kay Mingga ang kanyang panaginip. Dumating ang kaarawan ni Cresing. Naging masaya ang lahat dahil kumpleto ang handa at maging ang gown na sinuot ng dalaga ay napakaganda. Matapos ang okasyon, tinupad ng mag-asawa ang bilin ng engkanto, isinuli nila ang lahat ng kagamitan sa kuweba, malinis at walang kulang. Dahil dito, kumalat ang balita sa buong baryo. Isa-isa na ring pumupunta ang mga tao sa kuweba upang manghiram. Ang mga engkanto, sa kabila ng kanilang hiwaga, ay walang sawang nagpahiram ng mga kagamitan. Hanggang masira ang tiwala nila. Isang araw, may dalawang hindi taga roon na magkakaibigan ang naimbitahan at nakadalo sa isang okasyon sa baryong iyon. Namangha sila sa mga gamit na parang bago at mamahalin. Sa kanilang kasakiman, nagtago sila ng ilang kutsara at tinidor, itinabi at dinala nila pauwi. Kinabukasan, nang bilangin na ang mga gamit, ngunit kulang na ang mga ito. Naghalughog sila at pinilit talaga nilang hanapin, ngunit hindi na nila natagpuan pa ang mga kulang na mga gamit. Pagdating ng araw ng pagsusoli, ibinalik pa rin ng nanghihiram ang mga gamit kahit kulang na ang mga ito. At mula noon, tuluyan nang nagsara ang mahiwagang hiraman ng mga gamit. Hindi na muling nagpapahiram pa ang mga engkanto. Lumipas ang ilang buwan ay may nakausap ang huling naghihiram ng mga gamit ng engkanto. Ito ay isa sa mga dumalo sa okasyon nila panahon nang nawalan sila ng mga hiniram nilang mga gamit mula sa mga engkanto.
Ito ay nagsabing nakita daw niya kung sino ang mga nagnakaw ng ilang gamit. Kaagad nila itong pinuntahan sa kabilang lungsod. Ngunit wala na silang nahanap na mga gamit na ninakaw ng mga ito at laking gulat rin nilang malaman na ang dalawang lalaking nagnakaw ay bigla na lamang palang nabaliw ang mga ito pagkalipas lang ng dalawang araw pagkatapos nilang dumalo sa okasyong iyon. Wala ninuman raw ang nakakaalam ng tunay na dahilan, ngunit ayon sa mga matatanda, iyon ay parusa sa kanila ng mga engkanto. Kung totoo man ang kwentong ito o hindi, ngunit isa lang ang mahalagang mensahe. Ang tiwala ay isang napakahalagang bagay. Tulad ng mga engkanto sa kwentong ito, kahit gaano sila kabait at handang tumulong, kapag inabuso at niloko, mawawala ang kanilang kabutihan. Kahit sino, kapag nalalaman mong niloko ka na, maniniwala ka pa ba sa kanya? Sa buhay, lagi nating tatandaan. Kung mayroong nagpapahiram, nagmamalasakit, at nagbibigay ng tulong, huwag natin itong abusuhin. Dahil minsan lang dumarating ang ganitong mga pagkakataon. At kung paano nawala ang mahiwagang hiraman ng gamit, ganoon din kadaling mawawala ang tiwala ng tao oras na dinadaya o pagtaksilan ito. Ito po ang kwento ng maalamat na hiraman ng gamit sa okasyon mula sa mababait na mga engkanto. Isang paalala na ang respeto, katapatan, at pasasalamat ay higit na mahalaga kaysa anumang material na bagay. Mga idol, natapos na naman ang isang mahiwagang kwento ni Mang Tino. Pero hindi dito nagtatapos ang ating mga kwentuhan dahil marami pa tayong mga ia-upload pa mga videos o mga kwento na katulad nito dito sa Book of Spooky and Mystery by Mang Tino. Please hihingi naman po ako ng kunting pabor sa inyo mga idol, na please huwag kalimutan na i-like ang video na ito, at please subscribe na rin please, napakalaking tulong na po yan sa katulad kong munting content creator. At please papindot na rin ng notification bell para ma-update po kaagad kayo sa mga susunod pang kwento ng kababalaghan. At kung mayroon kayong mga karanasan o nalalaman na kahiwagaan na katulad nito ay i-comment lang please down below nitong video. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol and have a good day. Oras na para sa shoutout.
Oras na para sa shoutout.